Bukod po sa may Snapdragon at bukod po kay MediaTek, meron pa pong isang malakas na processor sa mundo po ng mga Android na mga smartphone. Siyempre hindi po yan si Unisoc dahil si Unisoc po ang pinakamahinang Android processor. At di rin po yan si Exynos na na kay Samsung dahil pumapangatlo lang po siya sa malalakas kay Snapdragon at kay MediaTek po ngayon. Dahil bago pa po makilala sila MediaTek at ang Unisoc ng mga smartphone at bago pa po lumipad yung mga Transsion ng mga smartphone, meron pong smartphone brands talaga na pumapangalawa po sa mga Samsung at kila iPhone. At si Huawei yan guys. Si Huawei po ang isa sa pinakamalakas sa Android na smartphone. Noong mga panahon po na hindi pa po sikat sila Xiaomi at yung mga Infinix na mga smartphone po na yan. Naalala ko guys, kalakasan po ni Huawei. Pangalawa na po siya sa pinaka best-selling smartphone sa buong mundo. Pumapangalawa na po siya kay Samsung. At nalagpasan na po niya si iPhone. Ang kaso na ban nga po si Huawei ni U S. Kaya po tumigil na rin po yung paglipad ni Huawei ngayon. Katulad po ni Samsung na merong Exynos na chipset. Ganon din po si Huawei guys. Meron din po siyang sariling processor dati at napakalakas po nun. Ito nga po palang HiSilicon Kirin na chipset or Kirin na lang in short. Meron po akong dalawang smartphone dito ni Huawei ngayon. Isang mid-range na smartphone at isang flagship na smartphone. Magugulat po kayo. Halos limang taon na po ang dalawang smartphone na to, pero kaya pa rin po makipagsabayan sa mga bagong labas po ng mga smartphone. Itong si Huawei Nova seven i, meron po siyang Kirin eight ten processor dyan. At naka four G lang yan guys. At meron po siyang Mali G fifty-two, M P six na G P U. Itong si Kirin eight ten, para po siyang Helio G eighty series ngayon. Pero naka six core G P U po si Kirin, habang naka dual core lang po itong si Helio G eighty series. Kaya ibig sabihin kung ilalaban nyo po ang Kirin eight ten sa mga processor po ngayon twenty twenty-five, like ni Helio G one hundred at Snapdragon six eight five, eh alam nyo na po kung sinong malakas sa tatlong processor na yan. Luluhod po yung si Snapdragon at si MediaTek dyan po sa may processor na yan ni Huawei. Partida pa guys, hindi na po optimize yung processor po ni Huawei na yan ngayon. Di wala na pong bagong smartphone na merong Kirin eight ten na processor po. How much more guys kung ma-optimize po yung processor niya ni Huawei sa mga bagong games po ngayon at mga application. Sisiguraduhin ko sa inyo, meron pong magandang mangyayari sa mga low-end ng mga smartphone guys. Mamaya sasabihin ko po sa inyo. Ang dating S R P po ng Huawei Nova seven i, nung unang labas po niya is meron po siyang fourteen thousand na S R P. At ang kalaban po ni Kirin eight ten, kay Snapdragon at kay MediaTek, isang Snapdragon seven thirty-two G na naka Poco X three N F C at Helio G ninety T na naka Realme six naman. Kung itatapat niyo po ang single core at multi-core po ng tatlong processor po na yan, itong si Kirin eight ten at Snapdragon seven thirty-two G is halos dikit po sila, pero sa may overall score po is mas lamang po dyan si Kirin. Saka mas luma po ang Kirin eight ten dahil po twenty nineteen pa po lumabas yan at twenty twenty lumabas ang Snapdragon seven thirty-two G. Ganon din po sa may Helio G ninety T, pagka kinonfirm nyo po ang Kirin eight ten dyan, Lamang din po siya sa may overall na total score po niya. Tapos isang malaking problema po ng Helio G ninety T is malakas po siya mag-init. Dahil naka twelve nanometer pa po siya guys. Pero itong si Kirin eight ten is naka six nanometer na po siya. Kaya mas stable po siya at di malakas uminit compare po sa mga smartphone na merong Helio G ninety T na processor. Actually guys, downgrade pa nga po itong processor ni Huawei dati. Itong si Nova seven i. Dahil kung naaalala niyo po yung Huawei Nova five T. Nung panahon po na yun guys, sobrang lakas po niya. Kaso guys, hindi ko pa po appreciated yung processor po ni Huawei dati. Yung nasa Nova five T nung nireview ko po siya. Di wala pa po akong alam sa mga processor po ng mga smartphone. At dito naman po tayo guys, sa may flagship level na Kirin na processor. Magugulat po kayo dito kung gaano kalakas yung kanyang G P U. At kaya pa rin po niya makipagsabayan sa mga bagong labas po ngayon. Meron siyang around seven hundred K na AnTuTu score guys. At pagka tinignan po natin yung kanyang G P U dito, is meron po siyang Mali G seventy-six, M P sixty na G P U. Ibig sabihin guys, napakalakas ng kanyang G P U sa panahon na yan. Para ma-appreciate nyo kung gaano kalakas po yung processor na yan, balik po tayo sa may Helio G ninety-five at Helio G ninety T. Kung naalala nyo guys, lakas na lakas na po tayo sa may processor na yon. At halos hindi na nga po maibalik ni MediaTek yung ganyang kalakas na processor sa mga budget phone po ngayon. Meron po siyang Mali G seventy-six din, pero M C four lang po yung kanyang G P U. Pero ito guys, sixteen core po yung kanyang G P U dyan, compare po sa may apat lang na nandiyan sa may Helio G ninety-five. Ang problema lang po talaga ng processor niyan guys, eh dahil nga po luma na siya, hindi na po natin mapapakinabangan sa mga games. Di nga po hindi na po siya optimize. Di wala na po tayo makukuha bagong smartphone na rin na meron ganyang klase ng processor. Isipin mo guys kung magkakaroon po ng ganyang klase ng processor sa mga budget phone po ngayon at sa mga ten K na mga presyo, eh sigurado, mapipilitan po si MediaTek na sumabay din po kay Kirin na maglabas po ng mga malalakas na mga processor sa mga budget ng mga smartphone. Dahil isipin mo guys, bakit po maglalabas ng magandang processor po ngayon si MediaTek kung wala naman po silang kalaban? Dahil si Helio G one hundred na po ang pinakamalakas sa processor na makukuha natin sa mga kulang ten thousand na mga presyo. Dahil kung i-compare mo po yan kay Snapdragon six eight five, panalo po dyan si MediaTek. Pero kung i-compare nyo po ang Kirin dyan sa may MediaTek, eh alam nyo na po kung sinong panalo dyan. Kaya kung sakali man po magkakaroon po ng Kirin na processor sa mga bagong smartphone po ngayon, eh sigurado guys, mapipilitan po si MediaTek na maglabas din ng malalakas na mga processor sa mga budget phone po ngayon. Ang kaso lang guys, dahil nga po sila na yung pinakamalakas sa mga budget phone, kaya bakit pa mapipilitan si MediaTek na gumawa kung wala naman na nga po tayong pamimilian. Ibang usapan nga lang po talaga guys sa mga flagship level ng mga smartphone. Nandiyan po yung mga malalakas na Snapdragon, malalakas na mga MediaTek, At malalakas po ng mga processor ni iPhone. Ang problema lang po talaga dito sa mga budget phone, hindi na po talaga umuusad yung mga processor po dyan. Kaya sayang po talaga yung processor po niya ni Huawei. Kaya po kung sakali man po guys na nagpatuloy po si Huawei at hindi po siya niban ni U S, eh sigurado guys, luluhod po yung si Snapdragon saka si MediaTek dyan po sa Kirin na processor. Sa mga merong mga lumang Huawei smartphone dyan at meron pong ganyang klase ng processor, kamusta po yung performance ng smartphone nyo? Sobrang lakas pa rin po ba? Comment nyo na lang po sa may comment section. Na-share ko lang po sa inyo yung mabilis na video na yan dahil nakakuha nga po ako ng dalawang lumang Huawei na smartphone na merong Kirin guys. At naisipan ko lang po siyang i-compare sa mga bagong smartphone po ngayon na merong Snapdragon at MediaTek na mga processor. At talaga naman guys, talagang maganda pa rin po itong mga Huawei na smartphone na to. Kaso lang guys, napag-iwanan na nga po yung kanyang Android version at wala po silang Google. Yun lang guys. Thanks for watching.